Sa video na ito, ay uumpisahan na natin ang ilang mga misteryo at katotohanan na may kinalaman sa mga pangyayari sa Garden of Eden, ayon sa salaysay ng Genesis. Magsisimula tayo sa tumukso kay Eva. Panahon na para balikan ito, at linawin ang katotohanan tungkol dito, at ipagpatuloy ang matagal na nating naumpisahan na mga pahiwatig sa mga naunang videos. Nakamulatan na natin ang akala at paniniwala na isang ahas ang tumukso kay Eva. Kinatandaan na natin ito, at kinamatayan na ng iba, pero ito kasi ang nababasa sa mga Bibles. Ang tungkol dito ay mababasa sa Genesis chapter 3. Kaya ang mga painting sa mga nagdaang panahon ay isang ahas ang makikita na nakapulupot sa puno ng mansanas at inaalok na kumain si Eva. Natukso nga ang babae at kinain ang bunga na ipinagbabawal. Pagkatapos ay inalok ang lalaki na kumain din. Nabuksan ang kanilang isipan at tinakpan ng dahon ang kanilang sarili. Nang dumating si Elohim ay nagtago sila sa mga puno. Kaya tinanong sila kung kinain nila ang pinagbabawal na bunga. Kasunod ay nagturuan na sila. Ganyan po hanggang ngayon ang ugali ng mga tao. Nagtuturuan kapag may nagawang kasalanan. Pagkatapos nga nito ay sinumpa silang lahat ni Elohim. Dahil ang manunukso o tempter ang ating paksa sa video na ito, kaya ito ang pag-usapan natin. Sinumpa siya sa lahat ng hayop. Ang kanyang tiyan daw ang kanyang pang-usad. At alikabok ang kanyang kakainin habang buhay.
Dito pumapasok ang mga tanong na pambata. Marami po tayong matututunan dahil sa mga tanong ng mga bata. Kung nasubukan mo na mag-Bible study sa mga bata, ay sigurado ako na alam mo ang ibig kong sabihin. At kung dumadalo ka sa Bible study noong maliit na bata pa, ay baka pumasok din sa isip mo ang mga katanungang pambata na ito. Ang isa sa mga tanong ng mga bata ay, nagsasalita ba ang mga ahas noong unang panahon? Lahat ba ng ahas noon ay nagsasalita? Paano nagsasalita ang mga ahas? Ano ang wika na ginagamit ng mga ahas? Bakit hindi na sila nagsasalita ngayon? Oo nga naman, bakit nagsasalita ang ahas sa Biblia? Ang alam nating matatanda, ay sa mga cartoons at fairy tales lang nagsasalita ang mga hayop. Hindi naman fairy tale ang Bible para mangyari ito. Ang isa pang tanong ay ito, kung nagsalita ang ahas, ay bakit hindi man lang nagulat o natakot si Eva? Kung ngayon mangyari yan ay sigurado tatakbo sa takot o pagkabigla ang sinumang tao. Ikaw ba naman ang kausapin ng isang ahas? Akalain mo ba namang ahas ay nagsasalita? Hindi naman yata normal sa ahas yan. Tungkol naman sa sumpa daw sa ahas na gagapang na ito para makausad. Ang tanong ng mga bata ay, may mga paa ba ang mga ahas noon? Lahat ba ng ahas ay may paa dati? Bakit lahat ng ahas ngayon ay walang paa, samantalang isang ahas lang naman ang nagkasala? Oo nga naman, di ba? Bakit ang lahat ng uri, sa mga napakaraming uri ng ahas, ay walang paa, kung isang uri lang naman ang may pagkakasala? May punto, di ba? Kung isa lang ang nagkasala na ahas, ay bakit naman lahat ng ahas ngayon ay walang mga paa? Tungkol naman sa sumpa na alikabok ang kakainin ng ahas, ang tanong ng mga bata ay, bakit hindi naman kumakain ng alikabok ang mga ahas ngayon? Kung ang lahat ng mga ahas ay nadamay sa sumpa na mawalan ng paa, ay bakit naman hindi lahat nadamay na kumain ng alikabok? May punto na naman, di ba? Makes sense, right? May sense ang mga katanungan na ito ng mga bata. May punto na dapat natin pagtuunan ng pansin. Mapapaisip tayo dapat na totoo ba ang ahas na tumukso kay Eva? Totoo ba talaga ang kwento ng Genesis? Totoo pa ba ang Biblia? Ang kwento na ito tungkol sa ahas na mandiraya ay isang bagay na kailangan na suriin. Totoo ba talaga ito? Baka naman nagkamali lang tayo ng akala. Baka naman nagkamali lang tayo ng pagkaintindi. Baka nagkamali tayo ng pagbasa. Baka naman nagkamali lang sila ng translations. O hindi kaya, baka hindi naman talaga ahas ang tinutukoy sa kwentong ito, maliban na lang kung, baka naman ibang nilalang ito na nagsasalita at matalino. Kaya halina at pag-aralan natin.
Dahil ang banal na kasulatan ay nagmula sa Hebrew, kaya babalikan natin sa Hebrew kung ano talaga ang ibig sabihin. Tingnan muna natin ang Hebrew word reference number ng Hebrew word na isinalin sa serpent sa English translations. Ito ay ang word reference number H5175. Narito naman ang Hebrew transcription at ang transliteration. Ang Hebrew word na isinalin na serpent ay ang nachash. Tama kaya ang translation na serpent sa nachash? Ngayon ay tingnan na natin ang Hebrew word reference number H5175 ng Strong's Hebrew Dictionary and Concordance. Dito ay sinasabi na ito daw ay nangangahulugan na snake dahil sa tunog ng hiss ng snake o serpent. Kaya sa unang pagsasaliksik ay mukhang tama naman ang translation na serpent. Ang iba ay tumitigil na dito kaya hindi na nila nahahalungkat ang mas malalim na katotohanan. Nakakalimutan nila na ito ay gawa din ng tao na posibleng magkamali. At nagawa ito sa panahong ang akala ng mga tao ay ahas ang tumukso kay Eva. Kaya ang kanilang assumption at judgment ay apektado. Pero nandito rin ang clue na magdadala sa atin sa kasagutan. Kaya magsuri pa tayo. Mapapansin na ang pinagmulan daw nito ay ang Hebrew word reference number H5172. Narito ang H5172. Halos parehong Hebrew word, Hebrew letters, at transliteration. Nandyan pa rin ang kahulugan na to hiss, pero may mga nadagdag gaya ng whisper, divine, enchanter, learn, at observe. Nakita niyo na po ang bunga ng hindi agad sumusuko sa paghahanap ng kasagutan. Ito ang patunay na hindi lang serpent ang kahulugan ng nachash. O kaya ay baka naisingit lang ang kahulugan na serpent dahil sa maling akala ng mga translators at maling paniniwala ng ilang mga scribes at teachers. Kaya ang pinakamaganda ay tingnan natin ang mga halimbawa ng kasulatan, at hindi ang mga opinion at bias ng mga tao. Sa Genesis 30, verse 27, ang isinalin na learned by experience ay ang Hebrew word na nachash. Sa Genesis 44, verse 15, ang nachash ay isinalin na divine. Sa Deuteronomy 18, verse 10, ang nachash ay isinalin na enchanter. Sa 1 Kings 20, verse 33, ang isinalin na observe ay ang Hebrew word pa din na nachash. Kaya nakikita po ninyo mga kababayan na sa magkakaibang verse, magkakaibang pangyayari, magkakaibang gamit at kahulugan, ay iisang root word lang ang ginamit. Ang nachash. Kaya hindi po basta ahas o serpent lang ang kahulugan ng salitang nachash. Kaya hindi po sapat na may Strong's Hebrew Dictionary ka na at marunong ka nang gumamit nito. Kailangan pa po ng gabay ng Ruach HaKodesh, ng wisdom, sipag, tiyaga, at mahabang pasensya.
Ayon sa mga ipinakitang mga halimbawa ng Biblia, ang nachash ay may kinalaman sa experience, divination, enchantment, at observation. Kung ipantutukoy mo ito sa isang person, ito ay magiging learner, diviner, enchanter, at observer. Kung wala ang Garden of Eden story, ay saan mo ilalagay dito ang kahulugan na serpent o ahas? Pero may kulang pa dito. Kaya huwag muna mag-conclude. Ang susunod po nating ipapaliwanag ay malaki ang kinalaman sa ipinapahiwatig ng channel na ito mula sa umpisa pa lamang ng Ophirian Channel. Mapapansin ito sa mga unang videos kung inyo pong babalikan. Matatagpuan po yan sa playlist na Real Theology. Ang part 1 to 3 dyan ay mula pa noong 2020. Ang malaki ang kinalaman sa ipapaliwanag natin dito ay ang part 2 ng serye na yan. Sa part 2 na yan, ay naipakita natin na ang isinalin na burnished brass sa Ezekiel 1, verse 7, ay ang Hebrew word na Nehosheth. Ito ay may kinalaman sa makikinang o makikintab na bagay gaya ng bronze at iba pang metal. Ang isang kaparehong salita nito at kahulugan ay ang Hebrew word na Nehusha. Ang root word nila ay ang Hebrew word na Nehosh. Pansinin na malaki ang pagkakahawig at tunog nito sa Hebrew word na Nahash, na isinalin sa Genesis na serpent ng mga English translators. Kaya malaki at mabigat ang mga batayan, na ang kahulugan talaga ng Nahash ay hindi ahas, kundi makinang. Pero ang maling pagkakasalin sa Nahash ng early translators, gaya ng English translation sa serpent, ang naka-influence sa definitions ng mga Bible dictionaries, concordances, at lexicons. Ang kahulugan talaga ng Nahash ay shining one o shining being. Ang angkop na salita natin para dyan ay diwata. Dahil ang diwata ay nagmula sa Sanskrit word na diu o diva na ang ibig sabihin ay to shine, ganoon din ang salitang Diyos. Kaya kung babalikan sa Garden of Eden, ay isang pagkakamali na isinalin ang Nahash sa serpent o ahas. At ang ituring ito na parang mababang uri ng hayop. Pansinin na ang Hayot sa Genesis 3, verse 1, ay parehong salita sa Hayot sa Ezekiel 1, verse 13, na tumutukoy sa mga heavenly living beings na nakapaligid sa trono ng Elohim. Hindi po sila lower form of animals. Kung napanood ninyo sa mga nakaraang videos bago ito, ay ang mga hayot na ito ang pinakamataas sa angelology ng Judaism.
Balik na po tayo sa nahash na mali na isinalin bilang serpent. Sa katunayan, ay itinama ito ng ISV translation ng Bible. Ang ginamit na salita ay shining one, sa halip na serpent. Malinaw na ang nahash ay may kinalaman sa liwanag at hindi sa ahas. Kaya ang pinakamataas na kahulugan ng nahash ay pagbibigay liwanag. To enlighten, to shine. Kung ipantutukoy ito sa person ay magiging enlightened one, na gaya ni Buddha, at shining one na gaya ng mga Diyos sa kalangitan. Mapapansin din na ang learned experience, divination, enchantment, at observation, ay para sa mga tao na naliwanagan o nagdadala ng liwanag. Kaya ang mga salitang ito ay umiikot sa iisang kahulugan. Subalit ang tahis na pakahulugan nila, kaya naging serpent ang tinutukoy, ay tila hindi tugma sa mga ito at walang paglalagyan dito sa listahang ito. Parang batibot na kanta na, alin, alin, alin ang naiba. Piliing mabuti kung alin ang naiba, dahil ito lang talaga ang naiiba dito. Ang kahulugan na shining ng nahash ay makukuha sa mga compound words na parehong root words dito. Gaya ng sa number 16, verse 39, na ang isinalin na brazen ay ang Nahosheth, na may root word na Nahosh, na kapareho ng nahash. Ganoon din ang isinalin na brass sa Deuteronomy 8, verse 9. Ganoon din sa Joshua 6, verse 19. At sa 1 Samuel 17, verse 5. At marami pang iba. Malinaw lamang na may kinalaman talaga ito sa brass o bronze o makikinang na bagay o nilalang. Hindi lang po ang serpent ang makintab o makinang na nilalang sa Biblia. May mga anyong taong nagsasalita at nagniningning sa Biblia. Matatandaan sa mga nagdaang video, kung napanood nyo, na ipinakita natin ang ilan sa mga ito. Isa na ang nakausap ni Prophet Daniel. Ito ay may anyong tao, na nadedamitan ng ginto, may mukha na parang kidlat, may mata na parang apoy, at mga braso at paa na parang pinakintab na tanso. Ang tanso dyan sa Daniel 10, verse 6, ay Nahosheth pa rin. Ang root word ay Nahosh, na pareho sa Nahash. Kaya ang tumukso kay Eva ay isang makinang na nilalang na may buhay. May anyo na parang tanso, o nagliliwanag, isa itong nilalang na may mataas na katungkulan sa kalangitan. Isang makapangyarihan, isang higher life form. Kaya siya ay may kakayahan na magsalita sa wika ng tao, makaakit at makakumbinsi. Ngayon ay balikan at sagutin na natin ang mga katanungan ng mga bata. Kung hindi ito serpent, ay ano naman ang ibig sabihin ng sumpa na sa pamamagitan ng tiyan ay uusad at kakain ng alikabok?
Hindi po ito literal na ahas na gumagapang sa pamamagitan ng tiyan at kumakain ng alikabok. Na-question na po ng mga bata yan. Ang mga expressions na ito ay mga idiomatic expression noong sinaunang panahon. Ang paggapang ang pinakamababa sa lahat ng pag-usad kaya ito ay idiomatic expression ng isang nilalang na ibinaba o ibinagsak mula sa mataas na kalagayan. Ito ay miserable na kalagayan. Sabi nga ng isang nobela o pelikula sa atin noong araw, gumapang ka sa lupa. Ganoon din ang kumain ng alikabok. Expression ito ng kabiguan, pagkatalo, at kamatayan na gaya ng tao. Kaya nga may kantang Another One Bites the Dust. Malinaw na hindi naman talaga literal na ahas ang tempter ni Eva sa Garden of Eden. Marami pong halimbawa ng may mga katungkulan sa langit na ibinagsak sa lupa at hinatulang mamatay na gaya ng mga tao na bumabalik sa alabok. Gaya ng mga naihalimbawa natin sa mga nagdaang videos. Ang ruler ng Tyre at King of Babylon ay parehong ibinagsak sa lupa mula sa langit at hinatulan na mamatay na gaya ng mga tao. Hindi ko po sinasabi na sila ang tempter ni Eva, dahil dalawa lang sila sa naihalimbawa natin. Pero napakarami po sila na pareho ang nangyari. Ayon nga sa Bible ay 1/3 ng mga heavenly beings ang kagaya nila na itinapon sa lupa. May idea na ba kayo kung gaano kadami ang mga nakatira sa langit? Patuloy po na magsubaybay at malalaman ninyo kung gaano kadami. Muli, hindi ang dalawang ito ang tempter ni Eva. Napakarami pang mas mabigat na suspects bukod sa kanila. Kung gayon ay anong uri ng nilalang ang tempter ni Eva? Kung hindi siya ahas o serpent, ay ano siya? Ano ang isang nilalang na matalino, nagsasalita, maliwanag, makapangyarihan, kaakit-akit, kapanipaniwala, at nagniningning at nagliliwanag na gaya ng isang Diyos o diwata? Ano siya? Sino siya?
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.